Wala pong lalabagin ang Iglesia ni Cristo kapag sila ay nanawagan na magtipon-tipon ng taong bayan para protektahan ang Vice President at ang kalayaan. Gaya ng wala ring linabag na probisyon ng saligang batas si Cardinal Sin nung siya'y nanawagan na sa taong bayan na magtipon-tipon sa EDSA para protektahan ang mga kasundaluhan na nag-withdraw ng kanilang suporta sa chain of command ni Marcos Sr. At kung meron din simbahan na mananawagan para protektahan ang mga sundalo na kakalas sa chain of command ni Marcos Jr., wala ring lalabagin ang ganyang simbahan na dahil ang pagtatawag ng mapayapang pagtipon-tipon ay never criminal. Ang kriminal is kapag meron ka pang gagawin bukod dun sa malayang pagpatipon-tipon at hindi lahat ay pinagbabawal. Ang pinagbabawal ay ang paggamit ng dahas at ng armas gaya ng ginagawa ng CPP-NPA.